يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Surah At-Tahrim, ang ipinagbabawal. Sa ngalan ng Allah, ang mahabagin, ang maawain. O Propeta, bakit mo ipinagbabawal sa iyong sarili ang mga bagay na sa iyo ay ipinahintulot ng Allah, na iyong hinahangad upang bigyang kasiyahan ang iyong mga asawa? At ang Allah ay lagi nang mapagpatawad ang maawain. At ginawang kautusan ng Allah sa inyo, mga kalalakihan, ang magbigay ng kabayaran upang mapawalang saysay ang inyong mga panunumpa, at ang Allah ang inyong maula, Panginoon o tagapangalaga, at siya ang lubos na maalam, ang tigib ng karunungan. At alalahanin na ang propeta ay tiwalang nagsiwalat ng isang lihim na bagay sa isa niyang asawa, Hafsa, at pagkaraan ay isiniwalat naman ni Hafsa sa isa pa, kay Aisha. Ngunit ginawang ipabatid ng Allah sa kanya, kay Propeta Muhammad. Ipinabatid niya ang isang bahagi nito at hinayaan ang isang bahagi. Kaya nang sabihin niya ng sugo ng Allah sa kanya, kay Hafsa, ang tungkol dito, siya, si Hafsa, ay nagtanong, "Sino ang nagsabi nito sa iyo?" Siya, sugo ng Allah, at sumagot, "Ang Allah, ang lubos na maalam, ang ganap ng nakababatid, ang siyang nagsabi sa akin. At kung kayong dalawa, Aisha at Hafsa, ay magbalik loob sa pagsisisi sa Allah, ito ay tatanggapin niya at higit itong makabubuti sa inyo, na ang inyong mga puso ay sadyang nakahilig upang salungatin kung ano ang nais ng propeta. Ngunit kung kayo ay magtulungan sa isa't isa laban sa kanya, kay Propeta Muhammad, magkagayon, katotohanan, ang Allah ang kanyang tagapagtanggol, at maging ang anghel Jibril, at ang mga matutuwid mula sa hanay ng mga mananampalataya. At higit pa rito, ang mga anghel ay kanyang mga tagapagtangkilik.
Kung mangyari ngang kayo, mga asawa ng propeta, ay kanyang hiwalayan, maari ngang ang kanyang Rab ay magkaloob sa kanya ng mga asawang higit sa inyo, mga Muslima na mabubuting mananampalataya, na lagi nang tumatalima, masururin sa ala, nagbabalik loob sa ala ng may pagsisisi at tapat na sumasamba sa ala, laging laan sa pag-aayuno silang mga babaeng nagsilikas ng dahil sa ala, mga balo at mga dalaga. O kayong mananampalataya, iligtas ang inyong sarili at ang inyong mga mag-anak laban sa apoy, na ang panggatong ay mga tao at bato, na doon ay may itinalagang mga anghel na mababalasik at mahihigpit na hindi sumusuway sa kautusan na tinatanggap nila sa ala, bagkus ginagawa ang bagay na sa kanila ay ipinag-utos. O kayong kafirun, huwag kayong gumawa ng mga pangangatwiran o dahilan sa araw na ito. Kayo ay babayaran lamang ayon sa anumang inyong ginawa.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا
وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
O kayong mananampalataya, magbalik loob sa Allah ngang may tapat na pagsisisi. Maaring patawarin ng inyong Rab ang inyong mga kasalanan, at kayo ay tanggapin niya sa mga harin na nasa ilalim nito ay may mga ilog na umaagos sa araw na yaon. Hindi pahihintulutan ng Allah na hamakin ang propeta at maging ang mga mananampalataya. Ang kanilang liwanag ay tatanglaw sa kanila at sa kanilang mga kanang kamay ay may talaan ng kanilang gawa. At sila ay magsasabi, O aming Raab, inyong panatilihing ganap ang aming liwanag para sa amin at ipagkaloob mo sa amin ang kapatawaran. Katotohanan, ikaw ang may kakayahan sa lahat ng bagay. O propeta, ikaw ay makipaglaban ngang may katatagan laban sa kafirun at sa mga mapagkunwari, at ikaw ay maging mahigpit laban sa kanila. Ang kanilang patutunguhan ay impyerno at tunay na isang napakasamang hantungan.
Ang Allah ay nagbigay ng isang masamang halimbawa para sa kafirun. Ang asawa ni Noah, at ang asawa ni Lot. Sila ay kapwa nasa pangangasiwa ng aming mga matutuwid na alipin. Subalit sila ay nagtaksil sa kanila sa pamamagitan ng kufr, kawalan ng pananalig o pananampalataya. Kaya sila ay walang nagawa upang sila, ang kanilang mga asawa, ay mailigtas laban sa parusa ng Allah. At sa kanila ay sinabi, humayong pumasok sa apoy kasama ng mga nagsisipasok. At ang Allah ay nagbigay ng isang mabuting halimbawa para sa mananampalataya. Ang asawa. At ayon sa pagtatala ni Ibn Jarir, isinalaysay ng Abu Musa al-Ash'ari na sinabi ng sugo ng Allah na maraming lalaki ang nakamtan ang ganap na pananalig, at mula sa mga babae si Maryam na anak na babae ni Imran, at si Asiya na asawa ni Faraon, ang nakatamo ng kaganapan lamang ni Faraon nang siya ay nagsabi, Aking Rab, ipagtayo mo ako ng isang tahanan sa hardin na malapit sa iyo at iligtas mo ako kay Faraon at sa kanyang gawa at iligtas mo ako sa Zalimum. Zalimum. Ito ay isang salita mula sa wikang Arabic nang tumutukoy sa lahat ng taong makasalanan, mapaggawa ng katampalasanan sa pamamagitan ng pang-aabuso, pang-aapi sa kapwa at suwail na lumalabag sa hangganang kautusan ng Allah. Sila na kung ipagkaloob sa kanila ang kapangyarihan ay mapaniil na umalipin sa mga mahihinang tao. At si Maryam, si Imam Ahmad ay nagtala na sinabi ni Ibn Abbas na ang sugo ng Allah ay gumuhit ng apat na guhit sa lupa at sinabi, alam ba ninyo kung ano ang ibig sabihin ng apat na guhit na ito? Sila ay sumagot, ang Allah at ang kanyang sugo ang nakakaalam ng higit. Sinabi niya, ang pinakamabuti mula sa mga kababaihan ng paraiso ay sina Khadija bint Khuwaylid Fatima bint Muhammad, Maryam bint Imran, at Asiya bint Muzahim, ang asawa ni Faraon. Ahmad, versikulo 1, Kapitulo 293. Anak na babae ni Imran. Kanyang pinangangalagaan ang sariling kalinisan, at siya ay aming hinangaan mula sa aming nilikhang kaluluwa, at siya ay sumaksi sa katotohanan ng mga salita ng kanyang Raab at sa kanyang mga kasulatan. At siya ay nabibilang sa mga masunurin sa Allah, Qanitun.